Na, na. Hi guys! Good morning! Mga tumi karon og
Suba!
Suba! Oy, mag-swimming kami ngayon sa Radangan. Pero kaman sira gyud mi kay duol-duol ra. Dito ra mi sa kuan. Dire oh. Vitamin na ining init karon. Ang awa ni sila ng lagom ini kuman. Yee! Say hi to my vlog.
Hi!
Ah, hi. Hello. Oh, lakaw sa mi unya patanaw na mo ang suba og limpyo ba ni ron. Bye guys, see you later. Alligator.
Init. Apit, makaya na, init na.
Ano yun? Pag-abot dito, sir, presko presko na tayo. Very nice. Welcome. Ah. Where you can find peace in your mind without stress. Oh. Andong ba? Sige lang, diretso lang.
Dili kita batak sa init.
Wow, kalami sa ilog. Purya buyag. Purya buyag. Thank you, Lord. Nice. Nice. Oy, nanay gitak ang daan. Kay nag-aso pa. Okay.
Yeah.
Okay, guys. Matuwad hapit na.
Ay, naadyo pang bata oh.
Ah, ginajoy kuan sila.
Ate Chris, na trauma. Trauma.
Bakit? Dili, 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 dili. Dili. Palit, palita, palit. Pabuyag.
Aray!
Di ba maganda pagka pag ganun eh, dapat dun kayo.
Guys, pauwi na kami, guys. Hindi ko na nabidyohan yung ilog kasi sobrang sarap maligo.
Na, wala na yung nabidyohan mo.
Oh, dagang video. Hi guys, andito na, pauwi na kami. Hapon na. Thank you sa pag-sponsor sa aming ano, Madam Jopay at Boss Lado sa swimming namin. Yun na guys, bye.